Hello mga lalabs, mga vayots, good morning once again. Magandang hapon Pilipinas, magandang umaga, tanghali, hapon, saan man sa or gabi, saan man sulok ng mundo, sa mga kapwa ko po O F W sa around the world. Hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. At kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like, at share. Maraming salamat. So dito po tayo mga lalabs, mga vayots. After nagyabang ni Pangulong Bongbong Marcos at ni Abalos na nakasabat sila ng ito na yung pinakamalaking uh, Shabuyas na nahuli sa buong kasaysayan ng Pilipinas na nataon sa kanyang administrasyon na kanyang ipinagyabang, proud pa si Bongbong Marcos. Oh. Siguro na-realize nila na aba, mali pala tayo sa ating mga sinasabi sa media na proud ako na nasabat ang pinakamay malaking mm, Shabuyas sa buong kasaysayan ng Pinas dahil ako pala ay binansagan ngayong adik. <laughs> So, anong nangyari, after nun, aba, bumaba na ngayon mga lalabs, mga vayots, ang uh, bilang ng nahuli na ano daw yun eh, di ba? Sabi doon two thousand tons or dalawang tonelada yun. Ay, two thousand, two thousand kilos, dalawang tonelada na Shabuyas. So, yung nahu, nasabat, one point eight tons. Aba, matapos ang lahat-lahat dahil binatikos ng sambayanan at hindi pinaniwalaan ang drama na dinaig pa yung uh, probinsyano ni Coco Martin at Batang Quiapo. Tandaan ninyo, uh, sa Batang Quiapo daw, kasi hindi man ako nanonood ng mga palabas ni Coco Martin eh. Eh, yung mga ipinagbabawal na gamot na negosyo, pinapasok pa doon sa mga uh, ilalim ng truck, eh, yung gulong ng truck ng mga bago, tapos tatahiin or ano doon. Ito, nilagay sa Tupperware at uh, nag-drive yung maniho, yung uh, U S Army, uh, na, na, na-deport daw yun eh. Bakit? Sandali, gawan din natin yun ng vlog. Eh, di, na, di hinatid, alam niyang may checkpoint doon, eh, wala siyang ano eh, walang uh, mga convoy ba? Wala bang nag, na, nauna doon na kahit motor man lang na informante na, oy, may checkpoint sa unahan. Ah, basta. Kasi alam niyang may checkpoint, tinabi niya doon. Yung kontrabandong one point eight uh, tons, no? Or ter, kulang-kulang fourteen billion. Gano'n na pala kabugo ngayon ang mga drug lord sa Pilipinas. Yung isang kilo nga lang eh.
Grabe yung mga uh, convoy noon, yung mga kasama ng maghatid. Tapos ito, thirteen billion mahigit, abay, truck driver lang, van pa. At talagang uh, dumaan sa checkpoint or talagang ipinarking sa checkpoint. Ngayon, ito na. Nagbago na po ngayon yung bilang. O ito, balita ng uh, A B S C B N News. Ha? So sabi dito <laughs> ng A B S C B N News, at hindi lang yan ang nagbalita ha, meron pa, Inquirer din. Sabi ng A B S C B N News, matapos maimbentario ng P N P at P D E A, bumaba sa humigit, ano ba? Bakit to? Bumaba sa humigit kumulang one point four tons mula sa one point eight tons ang illegal na Shabuyas na nasabat sa isang checkpoint sa Alitagtag, Batangas nitong Lunes. Aba, nabawasan ng four point four. Saan napunta? Nagbulungan lang si Bongbong Marcos at si Abalos, nabawasan ng four, uh, uh, ng point four yung uh, kilo. Saan yun napunta? <laughs> Itinabi ba iyon para may magamit sa mga parte? <laughs> Mga travels, anong ano pa? Uh, so, so from uh, one point eight, so naging four point eight na, uh, one, uh, ano ba? From one point eight, naging one point four tonelada na lang. So nabawasan yun ng mahigit around uh, three billion, kulang-kulang four billion ang nabawas. O, saan yun? <laughs> So itong Abril fifteen, bumaba rin ang halaga nito sa nine point six billion mula sa thirteen point three billion. Grabe, no? Ang pag-slice or pag-splice, pag-chop-chop ni P D E A ngayon na kung saan involved din. According to Maharlika, itong si P D E A Chief Lazo, na kung saan ay ito yung, uh, siyempre hindi natin siya masisi, eh, si Liza Marcos ang nag-appoint sa kanya dyan. So, kailangan nilang takpan si Bongbong Marcos. Eh, baka mga bangag din yun eh. Kaya, kaya hindi sila magpa-drug test dyan uh, sa Luneta Transparent. Dahil bakit? Alam nila sa sarili nila, nalulong ang katawan nila sa ipinagbabawal na gamot.
Itong si P D E A Chief Lazo, na ito daw ang nagpawala or nagpawalang sala kay Mark Anthony Sayarot. At sino pa yung sinasabi ni Maharlika na isa? Yung uh, Tewo Westa na si Chandaramani, ni nakaibigan ni Mel Robles. Yun. So sabi dito, so bumaba, no? Nagiging nine point six billion na lang mula sa thirteen point three billion ayon sa P N P Calabarzon. So sa balita yan po ha ng A B S C B N News. So dito na naman po tayo sa balita ng Inquirer dot net, no? Uh, ito. P N P official tally of Shabuyas seized in Batangas is one point four tons worth of six point, uh, nine point six eight billion na lang. Saan yung sobra? Pinaghati-hatian na ba ng mga malalaking opisyal ng ating kapulisan, P N P? Uh, Mister President, nagbulungan lang kayo ni Abalos. Nawalan na ang nahuli. So ayon dito kay, uh, sino ba ito? Itong spokesperson ng uh, P N P, abogada pa naman to, madam. Itong si Colonel Jean Fajardo. Yun. So sabi niya dito, yung almost two tons, oh, yung, oh, yung one point eight na yun na sinasabi niya dito, na ibinigay was just initial lang daw. Oh, ito mamaya ah. Was just an initial estimate of P D E A na base sa itsura at laman ng sako, na yung sako according to Sass Rogando Sasot ay mula sa Pakistan na uh, asukal. So malamang baka binuhos lang doon yung asukal kung saan mang budiga, tapos niripak, tapos namili siguro sila ng sako ng uh, asukal na yon mula Pakistan or bigas ba, eh doon ni, pinasok yung uh, mga shabuyas para hindi mahalata, baka isipin na bigas to or kaya asukal mula Pakistan. Ganon. So no, yung laman daw ng sako, pero wala pa pong actual counting na nangyari doon. So bakit nag-conclude kayo or bakit binalita na ninyo sa media na one point eight tonelada ang nasabat? It's supposed to be two thousand tonelada dahil ba Colonel Jane Fajardo ng P N P na nasilipan kayo ng sambayanan na o ba mali to? Dahil isang van na yung laman lang ay one point one thousand or isang uh, libong tonelada lang. Yung iba nga, hindi pa eh. Parang four or ilang seater ba yung van na yon? Na-promote patuloy ang van. Yung company nun. Bakit kayo nagpamidya kaagad kasama yung Pangulong uh, Bongbong Marcos para sabihin, <laughs> hindi ako adik o andito ako, oh, talagang lumalabas ako dahil uh, tinututulan ko ang droga. Oh, lol! Di nyo ma, ano no, di ninyo maluloko ng taong bayan. Minsan na po kaming nauto ni Bongbong Marcos at hindi na po kami magpapauto pa dahil alam naman namin eh, lahat ng mga ginagawa ngayon sa ng administrasyon ni Bongbong Marcos na ito, una, malapit na ang SONA para mayroon siyang ipagmamalaki. Pangalawa, gusto lang sirain yung uh, pangalan ni Duterte. Sabi, oh, tingnan ninyo, kaya pala natin mag-operate, uh, maghuli ng mga ipinagbabawal na shabuyas na yan na hindi, na walang namamatay. Posible yun. Wala man talagang mamamatay doon sa shabuyas na iyon na uh, thirteen billion mahigit. Bakit? E driver lang ang sakay noon eh. Wala pang baril. At ito pa, higit sa lahat, wala din siyang lisensya. So saan ka doon makipagbarilan? Saan yung patayan doon? Wala. Pangalawa, ito yung sagot ni Bongbong Marcos sa taong bayan na nananawagan sa kanya ngayon magpa-drug test. Hindi siya magpa-drug test dahil alam niyang uh, punong-puno na po yung mga laman loob niya ng uh, pinagbabawal na gamot. Pangatlo, hmm. ito yung kanyang uh, masa, divert, divert ito sa galit ng taong bayan ngayon, hindi lang doon sa mga pumupunta sa mga rally ng Hakbang Maisug, kundi sa nagmahal na bilihin na nais niyang ilihis ang lahat ng mga isyong ito dito sa kanyang tanginang ano na to eh, uh, drama nila dyan sa checkpoint-checkpoint dyan sa pinakamalaki na nahuli sa buong kasaysayan ng Pilipinas na shabuyas. Hindi niya alam, ang uh, talagang uh, Mister President, eh, ganun ba magturo doon sa Oxford? Tatanga-tanga ka eh. Bakit? Ang bubo mo. Proud ka pa na sa kasaysayan at sa administrasyon mo, nakahuli ng pinakamalaking shabuyas. Ibig sabihin nun, palpak ang administrasyon mo. Bakit pinasukan ng may pinakamalaki? Ito lang isipin ng presidenteng adik na to, no? Bakit mara sa kanyang administrasyon ang may pinakamalaking shabuyas na na kunwari na kanilang na nahuli sa checkpoint? Bakit? Dahil yung presidente ay adik.
Na hindi niya mapatunayan yun, na hindi siya adik. Bakit? Hindi siya, ayaw niya magpa uh, drug test sa ano, panawagan or hamon ni dating Pangulong Duterte sa kanya na magpa-drug test tayong dalawa doon sa Luneta, transparent at hindi sa dugo ha, hell, itong hair follicle test ang gagawin. Wala eh. So hindi maalis-alis sa isipan ng taong bayan na yung kaya maraming droga ngayon na pumapasok sa Pilipinas dahil may presidente po tayo na protektor ng ipinagbabawal na Shabuyas na yan dahil adik ang ating Pangulo. Yun lang po yun, Mister President. Kaya huwag mo ipagyabang ha, na kung ikaw talaga ay may matinong pag-iisip, hindi mo pwedeng ipagyayabang yan dahil bakit? Yan ang sisira sa pangalan mo dahil namarkahan ka na eh, na ikaw ay adik. Ayaw mong magpa-drug test. Pasok ng pasok, marijuana, kokaina, et cetera dyan sa Pilipinas. Dahil bakit? Hindi mo sila huhulihin, hindi mo sila kukulong or kung ano mang gawin. Dahil ikaw mismo, sasabihin ng taong bayan, protector ka dahil adik ka. Gets mo, Mister President? Diyos ko po sa'yo. O ngayon, paano na naman ito ngayon mababawasan sa tingin ninyo, Mister President? P D E A, P N P, maniniwala ang taong bayan na ah, nagkulang yung tinitimbang-timbang pa nga ninyo eh. Tingin ninyo, maniniwala yung taong bayan na talagang uh, hindi one point eight uh, tons yung nakuha, one point four lang. Isipin ng tao ngayon dahil adik ang Presidente Bongbong Marcos, o ayon, nabawasan yun, itinabi yung iba dahil baka sising, sising hotel. Yun. Party-party na naman dyan sa Malacanang, gabi-gabi, inuman. O, batakan na naman dyan dahil may nahuli, libre. Diba si Bongbong Marcos pa nga nagsabi na high quality yung mga nahuli sa checkpoint na uh, Shabuyas. O ano ibig sabihin doon? Tapos nabawasan pa, edi nagtabi para gamitin. Masisisi mo ba ang taong bayan kung ganyan ang iisipin? Hindi.